Araw-araw nating buhay, siguradong ang mga ito iyo nang namataan. Pero kung bawal pumara sa tawiran, bawal pumarada kada gilid ng kalsada.
Posibleng mawala na sa General Education Curriculum sa kolehiyo ang 9 na units ng Araling Filipino.
Ako ay isinilang mula sa dugo at pawis ng ating mga bayani. Ako rin ang wikang bumuhay sa ating rebolusyon. At ako rin ang wikang siyang sumulat ng ating kasaysayan. Ngunit, unti-unti akong nakakalimutan. Tila ba ako'y napapalitan?
Leia, ang ganda ng Dekada 70, dito tayo kumuha ng book report.
Tagalog na naman? Ang bigat basahin, mas gusto ko English.
Pero kwento natin ito bilang Pilipino. Dapat nating basahin.
Sorry, hindi ko talaga bet eh.
Girl, I swear, that exam was super hard. Like, I totally blanked out.
Same girl, and that essay part, naku, nakaka-stress. Buti na lang talaga I practiced my English.
Yeah, true. Kaya I don't like speaking Tagalog masyado. Parang, it sounds so ewan. Iba basta.
Right, girl, it's like mas social and professional pakinggan if you speak English all the time.
Yeah, correct. Kaya,
Bakit? Hindi pa ba ako sapat? Hindi ba ako kayang ipagmalaki?
Meron ba dito sa inyo ang may Ideya kung anong ibig sabihin ng kalayaan?
Sir!
Yes, Leia.
Freedom po.
Tama, pero anong tawag nito sa wikang Filipino?
Sir, ang kalayaan po ay ang kakayahang mamuhay ng walang takot.
Magaling, mas malalim natin naunawaan ang ideya kapag gamit ang ating sariling wika.
Ang ganda pala ng ibong Adarna.
Itong alamat ng ampalaya, ang daming aral.
Maganda palang basahin ang kwento natin.
Oo nga.
Ngunit hindi pa huli ang lahat, sapagkat ako'y buhay sa bawat kwentong iyong sinusulat, sa bawat awiting iyong inaawit, sa bawat salitang iyong binibigkas. Ako ang iyong pagkakakilanlan. Ako ang iyong lahi, ako ang wikang Pilipino. Gamitin mo ako, palaganapin mo ako, at ipagtanggol mo ako. Dahil habang ikaw ay nabubuhay, ako ay mananatili.